Oh, hi mga ka-beauties! Nandiyan na pala kayo.
Sorry kung naabutan niyo pa kami nagsiselfie. Kagagawa ko lang kasi ng Instagram account ko. And nakita ko tong Instagram ni Kara. Paano mo nagawa yun?
Well, there's no perfect formula lang naman sa paggawa ng Instagram account. You just have to feel free sa pagpili ng mga post mo.
Oh, so item number one is feel free. Check! Uh, alam mo ba, Kara, nung uh, recently lang, may nakita ko sa um, Twitter account ko. Uh, this is an article na nagsasabing ten most followed Instagram account.
Oh.
So, first sa top ten is Taylor Swift.
Wow, Taylor Swift. Actually, Swiftie rin ako eh.
Oh, really?
Ikaw ba?
Ah, uh, ka. <laughs> Sorry.
<laughs>
So, uh, yes, uh, siguro dahil dahil na rin yun sa bago niyang album na nineteen eighty-nine and grabe talaga yung mga music video niya, no? Nakalima na agad.
Yes.
At latest ay yung Wildest Dreams. Pero dyan lang kayo mga ka-beauties ha, kasi later on may makakasama tayong guest na Instagram famous.
Well, speaking of Instagram, nakita kong nag-post si Hatawera at G G S S ngayon lang. Well, nandun sila sa isang cafe, fab na cafe along Maginhawa Street.
Hmm, ano kaya nakita nila doon?
Well, let's watch this!
Roll V T R!
Good, good day mga ka-beauty! Welcome to Cafegram!
Cafe Grab.
Ako si Hatawera!
At ako si G G S S.
Ang Maginhawa Street ay isang kalye sa Quezon City na ngayon ay isa na sa mga pinakatanyag na food hub sa Metro. Nakalinya sa kalye ito ang mga patok na kainan at restaurants na sulit na, swak pa sa bulsa.
Ano ba yan, besh? Ilang linggo na akong walang ganap sa I G ko. Diyos ko naman.
Tara, hanap tayo ng worth it i-post.
Okay, push.
Tara.
Hi, good afternoon. Welcome to Caffera. Caffera, it's a combination of cafe and camera. So basically, we are a photography team. So it's our edge dun sa mga ibang coffee shops. So nowadays kasi, in our generation, people took pictures of their food before eating, taking selfie. So why not come up, come up with a place na pwede sila mag-express express themselves, like uh, they took photos, tapos yung mga walls namin are Instagrammable. So then we have a freedom freedom wall or freedom photos for the photographers na pwede silang magbigay ng photos nila. Then we have to feature them para ma-market din sila as well. So as you can see, our menu, uh, uh, it's a combination of the filters and the mismong name ng drinks namin. So we combine aperture and frap and became Frapperture. Then we have Lomo Latte, Sutro Caramel Macchiato. So talagang pinupush namin talaga na ma-connect yung photography team namin. So as well as our products, our pastries, uh, yung cupcakes namin, we have camera S L R on top, tapos yung drinks namin nakaserve sa lens mug. Then our bestseller naman po for the hot drink is Sutro Caramel Macchiato, White Mocha, and Sierra Mocha. For the cold drinks naman po, which is the Frapperture, Mocha, Tiramisu, and matcha, matcha green tea.
Be, picturean muna natin. Mukhang masasarap.
Besh, masarap talaga yan.
Sige na, picturean mo na.
Sarap! Sobrang sarap.
Cafe Grab!
Cafegram.
Wow! That was so fab! Nakita mo ba yung lalagyanan ng drinks nila ay yung mismo camera lens?
At alam mo ba, super fab talaga ng theme ng Caffera, which is photography theme, na bagay na bagay talaga sa Instagram accounts natin.
Yes, very Instagrammable. Alam mo, samahan mo ako minsan dyan para may may update naman ako sa Instagram ko.
Sure! At ngayon na makakasama natin sa kitchen ay isang young entrepreneur, traveler, fashion stylist, at graduate din siya from Polytechnic University of the Philippines, like us.
Hmm? That!
So let's welcome from Taste Beauties, the girl behind the Instagram account, gaining forty-five thousand followers and counting, Miss Ashley Nicolet.
Oh!
Hi, hello!
Hi! Hi, Miss Ash!
Hello!
You look so fabulous today!
Thank you! And I really love your outfit today.
Thank you. I love yours too.
And mga ka-Taste Beauties, later on, mas makikilala po pa po natin itong si Miss Ash. So, don't go away dahil dito lang yan sa Taste Beauties!
Taste
Gandang pinapangarap sa Taste Beauties mo malalasap.
Check sa Palmolive, check ang hair ko all day Long-lasting bango. Check sa Palmolive. Check ang hair ko. I can go all the way. Confident na ako. Check na check, bangong Palmolive. Check na check, bangong Palmolive. Anywhere I go, pansin na pansin. Basta Palmolive Naturals, hair ko, check na check.
Mura tono.
Sarap, di ba?
Malamala.
Buti may Jolly Savers na! Langhap Sarap Yum Burger, thirty lang. Cheesiest, meatiest Jolly Spaghetti, fifty lang. At Beefy Burger Steak, fifty lang.
Mura tono.
Mm-hmm.
Mura at masarap! Mm.
Jolly Savers Sulit Sarap Bestsellers.
Gandang pinapangarap, sa Taste Beauties mo malalasap.
Welcome back mga ka-beauties! Ngayon, mas kikilalanin natin ang ating guest na si Miss Ash Nicolette. So Miss Ash, paano mo napapanatili yung pagkakaroon ng healthy lifestyle?
Kailangan lang dyan is balanced diet, di ba? Kay, ah, kasama dun yung exercise and healthy food. At mamaya may i-prepare ako na delicious food and healthy. Ah, Caesar salad. Paborito ko yan.
Oh, mm, how about drink?
Napakadali lang niyang gawin. Ah, meron din. A strawberry banana smoothie.
Oh,
Wow, that sounds delicious talaga. So now, i-prepare na natin yung Caesar salad ni Miss Ash. So Miss Ash, paano yung procedure ng ano, salad?
So, yan. Meron tayong mga ingredients. So, we have lettuce, tomatoes, croutons, the dressing, the Caesar dressing, parmesan cheese, pouch egg, and the ham. So, ayan. So, madali lang naman mag-prepare ng salad eh.
so paghahalo-haluin mo lang naman siya.
Oo, ma- madali lang kasi depende sa'yo kung gaano, kung gaano karami yung mga ingredients na gusto mo.
Kaya mong, yes, kaya mong ubusin.
Oo, kasi healthy naman lahat.
So, yes, so Miss Ash, balik tayo dun sa about sa pagme-makeup. So, kailan ka nagsimulang mag-ayos? Yung, kailan ka nahilig sa ah, fashion?
Ah, simula pagkabata kasi mahilig na talaga akong mag-ayos-ayos ng sarili ko.
Mhm.
Alam mo yung, yung ano, yung nabibili sa grocery store na pangbatang makeup makeup.
Ah, yung plastic lang
Ah, oo, nabili,
Madami akong gano'n nung bata ako.
siya, no? Iba't ibang color ng eyeshadow.
nabili din ako nun eh.
Oo.
Yeah, like that. Tapos, eh, so, naglalaro ka rin ng mga app like dress up, like that?
Ah, oo. Doon ako mahilig maglaro ng bata kaysa sa labas.
Yes, mahilig din ako. Mhm.
Mm.
So, ayan.
Nalagay na natin yung croutons, yung ham, tsaka yung pouch egg, then the tomatoes.
Mhm.
So, yung dressing na lang lalagay natin.
Okay, tapos, so, paano pala yung sa smoothie?
Masarap pag maraming... Ayan, ah, uh, Kara, pa lapit naman yung blender, lalagyan lang natin yung mga ingredients.
Anong gagawin? Uh-huh. Okay. So, anong next na gagawin? So, ilalagay na ba namin yung ice?
Oo, first yung ice. So, ang mga ingredients lang natin sa smoothie, yung uh, the main ingredients are the strawberries and yung bananas.
Strawberries. Yan.
Then, uh, the yogurt, water, oo, water and the ice.
Banana. Yeah, slice na sila.
First, lalagay ko muna tong ice, diba? Then, ika-crush natin.
Oo. Yan, paki-crush na lang
So, ano pa yung
Ayan, ika-crush ko na.
yung
more croutons? Okay, so, natin ice.
Ayan, guys. So, na-crush na yung ice natin.
pwede na.
So, Ash, paano na yung sunod na process?
Ano ba yung uunahin natin to?
Water muna, lalagyan muna natin ng water.
Water. Konting water lang ba o lalahat ko na to?
Ganito na karaming water.
Alam niyo ba, sa lahat ng smoothie talaga, ito yung pinaka-famous, yung strawberry banana. So, kaya ako lagi nag-prepare ng ganito sa house namin eh.
Mm-hmm.
So, minsan nilalagyan ko siya ng oats, minsan peanut. Ngayon, ilalagay natin is yogurt.
So, ilalagay na ba natin?
So, healthy pa rin talaga, no?
Mm-mm.
Mm-hmm.
Yeah.
Yan, isasama natin lahat ng ingredients.
So, ano bang klase itong yogurt? Ah, okay.
So, laging plain ata yung
Plain.
Yung gagamitin yogurt, plain lang lagi.
yogurt na ilalagay. Walang, walang ibang flavor.
So, lalagyan pa ba natin siya ng sugar or wala na rin?
Hindi na.
Okay.
Kasi meron ng timpla tong
Mm-hmm.
Oo. Tsaka less sugar, more healthy talaga.
yogurt.
Ah,
Tama. Okay, paki-blend na lang ulit.
Ibe-blend na ulit natin.
blend na lang natin siya ulit. Tapos, aayusin na natin ito. Ayan, lilipitin ko na siya.
Tapos balik na tayo sa ano, Caesar salad natin.
Yung mga hindi kailangan.
Ang tagal na ata niya. Ayan.
Ayan. You see the color? It's color pink. Blended well na yung smoothie natin.
Ayan, habang tinatransfer namin yung smoothie sa ating glasses at since tapos na yung ating Caesar salad, later, magkakaroon tayo ng tikiman portion and more kwentuhan with Miss Ash. Dito lang yan sa Taste Beauties!
Taste Beauties!
Gandang pinapangarap sa Taste Beauties mo malalasap.
Oh, pansit canton.
Paano i-share ang Lucky Me Kalamansi?
Can I eat? One for you, one for me.
Hindi na kita tatawagin na mataba. Kuha ka pa. Basta hati lang tayo!
Laki ng plato mo.
Pantay ba? Mm. Lucky Me Pansit Canton Kalamansi. My pinaka, pinaka, pinaka favorite!
Mm. Favorite ko to eh. Ako din kaya.
Diskarte.
Ang ganda niya! Lapitan mo na siya! Customize tumingin! Si Jojo, si Jonas, si Junard!
Nood ka ng game ko, ah. Ako ang captain.
Punta ka sa play ko. Ako ang bida. Punta ka sa gig ko. Ako bokalista. Ikaw?
Ako? Di mo na kailangan pumili. Samahan na kita sa lahat.
Oo ba?
Ha? Yeah. Sprite, klaro ang diskarte.
Uy, tara na!
Gandang pinapangarap, sa Taste Beauties mo malalasap.
Welcome back sa Taste Beauties! Ngayon, dito na tayo sa Tikiman part, which I guess is the most exciting part ng ating segment.
Yes! Ayan, tikman na natin ang Caesar salad na ginawa ni Miss Ashley.
Mamaya ipopost ko agad yung photo na to sa Instagram. At ipa-follow na rin kita, Miss Ash.
Thank you! Ipa-follow back naman ako.
Sure!
Very colorful ang ating Caesar salad.
Tikim na rin ako.
Tikman natin siya. Mmm! Very fresh talaga yung mga ginamit natin.
So ano naman masasabi niyo sa Caesar mm-hmm. salad ko?
Well, ay kaya feeling ko talaga ito yung favorite salad mo kasi talagang masarap mm-hmm. siya at ang sarap ng pagkaka-prepare mo. Dito naman tayo sa ating strawberry banana smoothie.
Thank you! So, ano?
Ang pao naman ng glass natin.
Yes.
Cheers!
Mmm!
Sarap!
Nalalas nalalasahan mo, nalalasahan mo talaga yung strawberry and banana.
And also the yogurt.
This is uh, included na sa list ng mga favorite drinks ko ngayon.
Yes.
Thank you.
Ayan, balik tayo dun sa nabanggit mo kanina, Kara. You said na isang traveler itong si Miss Ash.
Yes.
So, can you tell something about it?
Yes.
Yan. Nagta-travel ako and nagsusulat ako ng articles about sa experiences ko sa pagbibisita ko sa mga resto and cafe.
Wow! So, speaking of traveling, saan naman kaya sa Marikina nakatagpo ang ating F H M Gang or ang Feeling Hot at Maganda Gang ng isang kakaibang food, which is treasury din ang lasa. So, ano kaya yon?
Let's watch this.
Good morning mga Taste Beauties! Ngayon ay isa na namang araw na pagpapakabusog ang inyong matutunghayan.
Yes, Mars! At ngayon ay magpapakabusog tayo sa mga pagkaing pasok sa bulsa
at swak na swak sa inyong mga panlasa dito sa
Marikina City!
Itong lungsod na Marikina ay hindi lang kilala sa magiging capital or shoe capital of the Philippines, kundi pati na rin sa mga natatagong pagkain nito. Kaya tara, samahan niyo kami sa aming
Lakbay Sarap!
Alam mo ba, nagugutom ako. Nag-breakfast ka na ba?
Hindi pa nga. Eh, kanina pa tayo lakad ng lakad.
Wait, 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 wait. Alam mo ba na sa Marikina, may isa dito sa mga gotohan na legendary? Alam mo ba yung Stella?
Hindi ko alam eh. Tara.
Naku, halika. Subukan na.
Andito tayo ngayon sa Estela's Goto dito sa Marikina.
At kilala ang Estela's Goto sa isa sa mga pinakamasarap na gumawa ng goto dito lamang makikita sa Marikina. Kaya, kung gusto niyo tumikim, samahan niyo kami.
Tara!
Ang Estela's Goto ay isang popular na gotohan sa loob ng higit na apat na dekada at nagsimula noong nineteen seventy-one. Sa loob ng maraming taon ay hindi pa rin nabago ang recipe at proseso ng paggawa ng goto. Kilala ito sa garlicky taste at malinamnam na panlasa mula sa sikretong recipe. Ang mga sikreto ay dinikdik na luya, pinagsamang malagkit at bigas na ginisa, sibuyas, patis, asin, at imbis sa dugo, tuwalya o isaw ay ginamitan nila ng baka para mas malasa. Diba, sarap talaga.
Mm.
At dahil dyan, halatang halata naman na masarap.
Ubos mo yung tokwa.
Oo. Sobrang mo kasing kakadaldal yun, naubos ko na siya. At higit lang, higit po yan sa lahat, diba? Ang goto po na ito ay merong Baka.
baka.
Baka ang kanyang sahog. At for your information, iba po ang lugaw sa goto. Ang lugaw po ay yung walang sahog at goto naman ang tawag kapag ito ay may sahog. Mm, nalaman ko yan sa kanya. Yan. So, kain lang kami ah. Bye.
Aladora na naman kami ni Hatawera sa paghahanap ng makakain, pero bago yon, gusto muna naming mahanap ang aming partner na G G S S, si Paolo. Hay, ang layo na ng nilakad namin mula sa gotohan kakahanap kay Paolo. Nasaan kaya yun? At ayun pala! Pagkaisahan namin siya ni Alani na manlibre. Hindi na siya tumanggi at mabilis niyang naisip ang sikat na pansitan dito sa Marikina, ang Jesus Pansiteria. Kaya tara! Ang Jesus Pansiteria ay isa rin sa mga pinakamatagal na kainan dito sa Marikina.
Nagsimula ito noong nineteen eighty-three at sa paglipas ng panahon ay padagdag ng padagdag ang dumadayo rito kahit na ito ay tago dahil sa kakaiba ngunit masasarap na pagkain, lalo na ang bihon con lechon na samahan pa ng sausawan nila na mula pa sa Chino. Mula noon hanggang ngayon ay ang tradisyonal na pagluluto at orihinal na recipe pa rin ang kanilang ginagamit. Ang sarap na tinataglay ng kanilang mga pagkain ay dahil sa pagiging hands-on ng may-ari ng Jesus Panciteria.
So, siya po ang may-ari ng Jesus Panciteria. Yes, palakpakan naman natin, guys. Diba? So, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat. So, yan. Guys, ito ang mga pagkain ng best-selling ngayon sa Jesus Panciteria. Ito ang lomi con carne. At ito ang bihon con carne. At ito ang tinatawag nilang
Torta de Macau.
Torta de Macau. Ngayon, titikman na namin kung ano yung lasa talaga at kung ano kakaiba talaga sa Jesus Panciteria.
Akin yung pansit.
Ah, sige.
Akin lahat.
Yung pansit, kasi napakaiba ng lasa. Napakasarap, promise. Yung napakasarap.
Sa sobrang sarap, no? Sarap na lang ang masabi mo. Sarap na lang.
Narito pa rin kami ngayon sa
Marikina City!
Marikina City!
At syempre, narito kami ngayon sa Aling Remy's Puto and Kutsinta. Ngayon, isa sa mga itatapok naming pagkain na makita sa Marikina ay ang Puto Pulo. Ngayon, dito tayo sa Aling Remy at matunghayan natin at matitikman kung ano nga ba ang Puto Pulo. Ate, saan po dito yung ano, yung Puto Pulo?
Ito yung putong pulo.
Ah, ito. Ito yung brown.
Ito daw yung brown.
Eh, yung kulay, ito, violet and red.
Ube.
Ube flavor. Ah, flavor lang.
Ah, okay. Flavor siya. Pag, it depends doon sa kulay.
Yan.
Wait lang, may nakikita ako doon na parang kakaiba.
Oo, ano yon?
Ate, ito. Ano ba to?
Ate, bakit everlasting?
Yan, everlasting.
Yan, guys. Gawa daw siya sa giniling. At makita nyo, guys, para siyang spam. Tapos, nilagyan siya ng itlog at kamatis.
Egg. At kamatis. Pwede siyang iulam, guys.
So, yeah. Bakit everlasting? Kasi daw, everlasting daw ito at hindi daw napangais. So, yun lang. So, ang halaga po nito ay, yung mga ganito, sixty-five pesos dito po.
sixty-five.
Eh, yung sa everlasting.
one ten. one twenty.
At, guys, hindi lang yon ang kanilang tinitinda. Siyempre, meron din sila mga sabit-sabit, yes, or flavors.
Assorted flavor.
Ito po, ano po tawag dito?
Kalamay.
Kalamay at
Kalamay.
Bibingka.
Bibingka.
bibingka. Ano po to? Parang cake. Ano po to? Po?
Puto
Ay, yung puto.
Puto Biñan.
Ayun yung puto yan.
Biñan.
Sa amin yan.
At ah, ano po ito? Guyabano Fruit Drink Concentrate. Para saan po ito?
Ano po yung parang juice?
Ha?
Juice.
Ah, juice. Okay.
Guys.
Tara, tikman na natin yung ilan sa kanilang mga pinagmamalaki.
Guys, tik... Yan, tikman na natin. Ayan, guys.
So, cheese lang po talaga.
So, sa mga gustong pumunta rin sa Marikina City, ito po, isa po sa mga hanapin nyo ang Puto Pulo. Yan!
Kay Aling Remy.
Yan. So, bye-bye guys! Buong araw naman kaming nabusog!
Sa mga pagkain swak na swak at panalo sa panlasa.
Samahan niyo muli kami dito lamang sa Lakbay Sarap!
Lakbay Sarap!
You're still watching Taste Beauties!
Taste Beauties!
Kanina nakasama natin si Miss Ash and nag-share siya sa atin ng kanyang mga experiences and tinuruan niya tayo kung paano gumawa ng healthy snack and drink. So Miss Ash, we are very thankful for having you here.
And minutes ago, nakita natin ang F H M Gang, ang Feeling Hot and Maganda Gang sa Maginhawa Street and Marikina City.
So mga ka-Taste Beauties, thank you for always watching and supporting us.
You can visit our page at w w w dot facebook dot com slash taste beauties or follow us on Twitter and Instagram at Taste Beauties Official.
Again, I am Georgina Gorg, Georgina Gorgeous.
And I'm Cara Del, Cara Delicious.
Be fab and have fun.
Be fit.
This is Taste Beauties!
Taste
Bawat tumagay, may pag-asa, di ka nag-iisa. Ngumiti at tumawa. Simulan mo na, meron kang kaibigan, kasama sa kwentuhan, tawanan at karamay, dito mo matitikman. Halika na tiyong madarama, gawin mo na tiyong makikita. Kung gusto mo ng masustansya at masarap, gandang pinapangarap, sa Taste Beauties mo malalasap. Sa Taste Beauties mo malalasap. Masustansya at masarap, gandang pinapangarap, sa Taste Beauties mo malalasap. Bawat tumagay, may pag-asa, di ka nag-iisa. Ngumiti
At tumawa. Simulan mo na, meron kang kaibigan, kasama sa kwentuhan, tawanan at karamay, dito mo matitikman. Halika na tiyong madarama, gawin mo na tiyong makikita. Kung gusto mo ng masustansya at masarap, gandang pinapangarap, sa Taste Beauties mo malalasap. Sa Taste Beauties mo malalasap. Masustansya at masarap, gandang pinapangarap, sa Taste Beauties mo malalasap.